Magandang gabi mga masters, bali ngayon po ay tatlong videos po ma-upload ko po sa aking YouTube channel. Tama nga mga masters, tatlong videos nga po ang ma-upload ko po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Sobra akong nagpapasalamat sa inyo mga Sect Masters at aking mga Emperor. Maraming maraming salamat sa solid na pagsuporta nyo.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In 3, 2, 1, let's go!
Mga masters, baka pwedeng hindi tayo mag-skip ng ads. Salamat mga masters.
Ang bagong yugto ni Darryl sa Storytelling Channel sa YouTube mapapakinggan. Ang bagong kabanata. At ito ay mabilis na kumilos papalabas ng kanyang trono. At naglakad papalabas ng palasyo. Ilang minuto ang lumipas, sa paglabas ni Master Ken sa palasyo. Nakasalubong niya si Yui. At si Yui ay yumuko at sinabi, "Magandang umaga sa iyo Master Ken. Aalis na ba kayo upang maghanap ulit kila Miss Lin at Ginoong Vin?" Sabi ni Yui. Nang marinig ito ni Master Ken siya ay nagsalita at sinabi, "Napakaaga mo ata nagising. Saan ka nang galing Yui? Ngayon ay hindi na muna ako sasama sa paghahanap sa aking anak at Kevin. Ako ay magtutungo sa lugar ng mga mangkukulam na elf." Sabi ni Master Ken. Nang marinig ito ni Yui, siya ay nagsalita at sinabi, "Ganon ba Master Ken? Mag-iingat kayo. Oo nga pala Master Ken. Ako ay hindi natulog sa aking silid sa loob ng palasyo kagabi. Natulog ako sa kubo ni Ginoong Vin. Iniisip ko kasi na baka biglang bumalik sila Ginoong Vin at para malaman ko agad na sila ay nakabalik na. Patawad kung hindi ko nasabi sa iyo ang aking ginawa Master Ken. Sobra ko na silang miss na miss. Master Ken," sabi ni Yui. Nang marinig ito ni Master Ken, dahan-dahan siya naglakad patungo kay Yui. At humawak ito sa ulo ni Yui at sinabi, "Yui, nais mo bang sumama muna sa akin sa lugar ng mga mangkukulam na elf? Tingin ko si Sophie ay nais ka din makita sa kanilang lugar. Kaya sumama ka na sa akin pagtungo roon. Upang kahit papano ay malibang mo ang iyong sarili sa tulong ni Sophie. Tingin ko kahit papano ay mawawala ang pag-alala mo sa aking anak at Kevin. Baka ikaw naman ay magkasakit sa iyong ginagawa Yui. Nararamdaman ko na makakabalik din sa atin ng ligtas sila Lin at Vin.
Kaya wag ka na masyado mag-alala pa sa kanila. Ayusin mo ang iyong sarili. Ang iyong pangangatawan ay bumagsak na. Kung maaari lang wag mo na ako pag-alalahanin tungkol sa kalusugan mo. Dahil kung ikaw ay nag-aalala para sa kanila mas lalo na ako. Kaya ikaw ang dapat mong gawin ay alagaan mo ang iyong sarili. Sabi ni Master Ken. Oo, si Yui ay tinuturing na din na anak ni Master Ken talaga. Kaya ganito na lang din ang pagpapahalaga niya kay Yui. Nang marinig ito ni Yui, siya ay nagsalita at sinabi, "Salamat Master Ken. Hindi ko lang talaga maiwasan na mag-alala sa kanila ng sobra. Dahil masyado nang matagal nang sila ay nawawala at hindi nakabalik sa ating palasyo. Hindi ko kayang kumain ng husto, hindi ko alam kung nakakain ba sila Miss Lin at Ginoong Vin ng tama, sa pagkawala nila. At kung nasaan man sila ngayon." Sabi ni Yui sa malungkot na tono. "Pasensya ka na talaga Master Ken. Hayaan mo simula ngayon ako ay kakain na ng ayos. Upang mabawi ko ang aking lakas. Para hindi ka na din mag-alala pa sa akin. At para pag bumalik na sila Miss Lin at Ginoong Vin ay may lakas ako upang samahan ko sila sa mga lugar na mayroon tayo sa ating mundo. Nais ko kami ay mamasyal tatlo nila Miss Lin at Ginoong Vin. Sa oras na makabalik sila sa ating palasyo Master Ken. At paumanhin na hindi ako makakasama sa iyo patungo sa lugar ng lahing ng mga mangkukulam na elf. Nais ko manatili sa ating palasyo. Baka sila Miss Lin at Ginoong Vin ay bumalik na ngayong araw sa ating palasyo." Sabi ni Yui. Nang marinig ito ni Master Ken, siya ay ngumiti at sinabi, "Kung ganon, kung sila Vin at ang aking anak ay bumalik, nais ko sana dalan mo sila sa lugar ng mga mangkukulam na elf." Sabi ni Master Ken. Nang marinig ito ni Yui, ito ay tumugon at sinabi, "Oo Master Ken, agad-agad kami tutungo sa lugar ng mga mangkukulam na elf. Kung ngayon ay makabalik na sila Miss Lin at Ginoong Vin." Sabi ni Yui. Nang marinig ito ni Master Ken, siya ay nagsalita at sinabi, "Kung ganon, salamat Yui, maiwan na kita. Ako ay tutungo na sa lugar nila Matandang Las. Kung may nais kang kainin ay magsabi ka lang sa mga kasambahay na nasa loob ng ating palasyo." Sabi ni Master Ken. At ito ay mabilis na umangat sa kalangitan at ito ay lumipad ng mabilis patungo sa lugar ng lahing mangkukulam na elf. At naiwan si Yui. At si Yui ay nagsalita, "Ginoong Vin, ano ba talaga ang nangyari sa inyong dalawa ni Miss Lin? Sana ay nasa ayos kayong kalagayan ngayon. At sana ay bumalik na kayo sa ating lugar. Miss na miss ko na kayong dalawa. Lalo ka na Ginoong Vin. Umalis ka ng palasyo na ako ay mayroon sama ng loob sa iyo. Kung alam ko lang na mangyayari ang lahat ng ito, hindi na sana ako nagtampo pa sa iyo. At sana ay sumama ako sa inyo ni Miss Lin na nagtungo sa sagradong harang.
Tuldok, patawad Ginoong Vin. Sobrang ako nagsisisi. Miss na miss na kita. Sabi ni Yui sa kanyang sarili. Samantala sa lugar kung nasaan ang kaharian ng mga lahing demonyo, si Charlie ay napagpasyahan ni General Cassandra na gawin isang sundalo ng lahing demon. Si Charlie ay sama-sama na sa mga nagpapatrolya ng mga kasundaluhan ng lahing demon. At sa loob ng kaharian ng demonyo, si General Cassandra ay nasa kanyang silid. At si Charlie ay kumatok sa pinto ng silid ni General Cassandra. At si General Cassandra ay dahan-dahan tumayo mula sa pagkakahiga at dahan-dahan binuksan ang pinto ng kanyang silid. Sa pagbukas ng pinto, nakita ni Charlie si General Cassandra na nakasuot ng sobrang nipis na pangtulog na kasuotan. Ito ay kulay puti, bakat na bakat ang katawan ni General Cassandra at si Charlie ay napatulala sa dibdib ni General Cassandra. At napansin ito ni General Cassandra. Agad-agad niyang hinarangan ang kanyang dibdib ng dalawang braso niya at siya ay sumimangot at sinabi. Ano ang nais mo, Charlie? Bakit ka nagtungo ngayon sa aking silid? Ikaw ay hindi pwedeng basta-basta magtungo sa aking silid upang ako ay storboan sa aking pagpapahinga. Sabi ni General Cassandra sa galit na tono. Nang marinig ito ni Charlie, bumalik ito sa kanyang ulirat at napakamot ng ulo at sinabi, General Cassandra, nais ko sana humingi ng permission sa iyo. Kung maaari lang ay magtungo ako sa lugar kung saan nagsisanay ang mga kasundaluhan natin. Nang marinig ito ni General Cassandra, ito ay nagsalita at sinabi sa pag-alit na tono. Dahil lang dun, kaya mo ako pinuntahan sa aking silid. Alam mo ba napaka-importante sa akin na makapagpahinga? Madami akong ginagawa. Simula ang hari ng mga demonyo ay hindi pa nakakabalik sa kanyang tunay na katawan. Sa akin lahat naiwan ang kanyang mga naiwan na gawain. Ang buong kaharian ay aking pinamumunuan ngayon. Maaari ka naman tumungo kay General Allen, ang iyong master, upang magsabi, wala akong oras para sa iyong kalokohan, Charlie. Hindi porket isa ka na sa mga kasundaluhan ng aming lahing demon ay magagawa mo na ang gusto mong gawin. Huwag mo kakalimutan, ako ang pinakamataas na general sa lahi ng demon. At ang hari ng lahing demon ay aking ama. Kaya kahit anong oras ay kaya-kaya ko ikaw patayin o itapon palabas ng aming kaharian. Ulitin mo pa ang ganitong pangyayari. Ikaw ay mapupunta sa alanganin sitwasyon. Sabi ni General Cassandra sa galit na tono. Nang marinig ito ni Charlie, siya ay nakaramdam ng takot. At si Charlie ay nagsalita sa nanginginig na tono. Pinunong General Cassandra, kaya ko lang naman naisip sa iyo magpaalam. Dahil ikaw nga ang pinakamataas na official dito sa lahi ng mga demonyo.
Paumanhin sa aking ginawa, hindi ko na ito uulitin pa. Ako ay aalis na, nais ko lang makapagsanay ng aking kakayahan. At si Charlie ay yumuko at sinabi, paumanhin talaga General Cassandra, sabi ni Charlie. Nang marinig ito ni General Cassandra, ito ay medyo kumalma at sinabi, sige na, maaari ka nang umalis. Oo nga pala, kung may nakasalubong ka na mga kasambahay sabihin mo sa kanila na magdala sa aking silid ng iilang mga pagkain. Dito na ako sa silid ko kakain ng umagahan. Total na storbo mo na ang aking pagpapahinga. Ako ay mamaya ay babalik na sa aking mga dapat gawin. Sabi ni General Cassandra sa kalmadong tono. Nang marinig ito ni Charlie, siya ay agad-agad na tumugon at sinabi, masusunod General Cassandra, salamat sa pagbigay mo ng pahintulot sa akin na tumungo sa lugar ng pagsesanay. At si Charlie ay muling yumuko at sinabi, maiwan ko na kayo General Cassandra. At ito ay mabilis na naglakad papalayo sa labas ng silid ni General Cassandra. At sa pag-alis ni Charlie, ito ay nag-iisip. Iniisip nito ang magandang katawan ni General Cassandra na kanyang nakita. Habang ito ay nakasuot ng kulay puti na kasuotan pangtulog. Ang katawan nito ay bakat na bakat. At ang dibdib ni General Cassandra ay lutang na lutang. Si Charlie ay masyadong humanga sa tinataglay na katawan ni General Cassandra. Oo, dati pa naman nang makita ni Charlie si General Cassandra. Ito ay nagkaroon na ng paghanga dahil sa tinataglay nitong kagandahan. At ngayon nakita pa nito ang hubog ng katawan ni General Cassandra kaya mas lalo pa itong humanga. At si Charlie ay nakaisip ng isang masamang gawain. At ito ay napabulong. Matagal-tagal na din ako sa kaharian ng lahing demonyo. At ang aking plano ay hindi ko pa nagagawa.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!